So good morning mga paps. Ah, welcome back sa aking channel, R M Sendong Mix Vlog. Ah, for today's video mga paps, maghunt tayo mga paps, no. So kanina mga paps, yung dala kong unang pangati mga paps, yung under training ko nga si Supremo mga paps. Diyan sa kabila ko sinit up mga paps, nilapitan siya ng dalawang alpas. Eh, wala pa siyang diskarte mga paps. Eh, hindi eh, dumapo sa pulot, iniwanan lang siya. So isang sit up lang yun mga paps, no. So bumalik ako mga paps, dala ko na si Kulit mga paps. Ito yun si Kulit. Si subukan natin dito sa mga wais na alpas kung mapadapo ba ni Kulit sa pulot mga paps. So bago pala tayo mag-hunting adventure mga paps, kasama si Kulit. Ah, sa nagpapa-shoutout sa nakarang video mga paps. Ah, shoutout kay Maisan Channel Vlog, shoutout. M B Hunter T V, shoutout. Tonex Works T V, shoutout sa'yo par. Katian Vlogs o Alimokon Hunter, shoutout. Uh, Herman Aguirre from Davao del Norte, so shoutout Davao del Norte. Uh, shoutout din sa aking kaibigan Ed the Adventure Channel, so shoutout sa'yo tol. So shoutout din sa uh, bago nating uh, taga-subaybay, Tris T V from Bicol area. So yun mga paps, no. Uh, shoutout uh, Bicol area. Uh, shoutout din sa baging taga-subaybay, Hansel Gayol from Magpet, Kidapawan City. So yun, shoutout Magpet, Kidapawan City. Uh, shoutout din kay Robert Mamburao pag from Pagdaitan, Paquibato, Davao City. Yun, Robert Mamburao, uh, Pagdaitan, Pakit-, Paquibato, Davao City, shoutout. Uh, shoutout din kay Darwin Bungalon. So shoutout. Uh, shoutout din sa bago nating uh, kaibigan, no, taga-subaybay, Darwin Bungalon o Nature Lover from Malilipot, Albay. Yun. So, Malilipot, Albay, shoutout. At shoutout din sa bago nating taga-subaybay, Cyrex Proculas o Bambam Hunter. Yun mga paps, no. Ah, salamat sa pagsubaybay paps. So kanina mga paps, yung dala kong pangate, yung wala pa nating diskarte na uh, under training mga paps, si Supremo. Nilampitan siya dyan kanina mga paps, dalawa. So hindi dumapo kasi wala pa siyang alam kung anong gagawin niya mga paps. So bumalik ako mga paps, dala ko din si Kulit mga paps. Kasi yung wais dito mga paps, subukan natin kung mapadapo ba ni Kulit mga paps. So pakita ko muna mga paps kung ang nangyari kanina sa setup na una kong dala mga paps na under training na si Supremo mga paps, na nilapitan siya ng dalawang alpas mga paps, na Wala pa talaga siyang diskarte mga paps, no? So ipakita ko muna mga paps. So let's go. So yun mga paps, lagyan na natin ng pulot mga paps, no? Dandahanin na natin mga paps kasi baka kumalampag mga paps. So yun mga paps, nasit up na natin si ano mga paps, si Supremo. So, so yun mga paps, no? Yun ang nangyari sa hunt natin ni ano mga paps, ni Supremo mga paps. Ang alam sa diskarte kung paano niya padapuin sa pulot mga paps. Kaya iniwanan siya mga paps. So yun mga paps. So yun mga paps, nasit up na natin si Kulit mga paps. Bago na ako mga paps.
So yun mga paps, no? Ah, ganun pa rin mga paps. Ma under training man o uh, may diskarte na na pangati mga paps. Sobrang wais na talaga yung alpas dito mga paps. Kasi itong area mga paps, hindi mo na madali-dali na mahuhuli yung alpas mga paps. Sa sobrang wais at makukunat na mga paps. Diyan lang yung alpas mga paps, oh. Diyan. Malapit nang lumapit yung, yung pulot mga paps. Dito lang yung pulot. At saka diniskartehan na ni Kulit. Ganun pa rin mga paps, no? Sobrang wais at makukunat na. Pati yung dinala kong si Supremo mga paps, ganun pa rin kahit walang diskarte. Alam na nila yung pulot trap. Kaya sobrang wais talaga yung alpas na dito ang area mga paps, no? So mga paps, hanap tayo ng isang setup. Hanap tayo ng isang setup sa kay Kulit mga paps. Subukan natin kung uh, lalapit ba yung mga makukunat na alpas mga paps. So let's go. So yun mga paps, second setup tayo mga paps. Subukan natin mga paps. Subukan natin sa second setup mga paps kung lalapit ba yung mga wais na alpas mga paps. So let's go.
So yun mga paps. Sa wakas, nahuli din kahit wais mga paps. Diyan lang kanina mga paps. Eh, yung paglipat natin ng pwesto mga paps. Diyan siya mga paps oh. Saka dyan, humuhuni. So, nadali din mga paps yung kahit mga wais dito mga paps. Nadali din isang lalaki mga paps oh. Kagandang alimokon mga paps. Yan. Malaking busis to mga paps. Diyan mga paps oh. Diyan siya galing. Eh, yung pagkunin ni Kulit mga paps, ayun. So yun mga paps, nakahuli tayo ng isang magandang alimokon mga paps oh. Isang lalaki mga paps oh. Yan. Tsaka hindi na siya mailap mga paps. Yan. Basta uh, si Kulit yung dala ko mga paps. Ah, dadapuan talaga siya mga paps no. Yan, iba talaga yung karisma ni Kulit mga paps. So nakahuli tayo mga paps. Eh kanina dyan mga paps, lumapit lang. Hindi dumapo. Eh, dito mga paps, pag second sit up natin mga paps. So yun, huli mga paps. Isang lalaki mga paps no. Umuwi na kami mga paps ni Kulit. Yan si Kulit mga paps. Ah, yung una nating uh, dinala kanina mga paps, si Supremo. Yun. Hindi nakahuli, dalawang alpas ang lumapit. Tsaka yung kinuha ko na si Kulit mga paps at binalikan ko yung area na yun.
Nakadalawang sit up tayo mga paps. Yung unang sit up mga paps, lumapit din, dalawa. Ganun pa rin, hindi lumapit sa pulot at alam na nila yung pulot trap. So sa pangalawang sit up ko mga paps, yun. Ah, nakadali tayo ng isang lalaki na alpas mga paps. So kahit may makunat na mga paps, may mga lumalapit pa rin. Lalo na si Kulit yung dala ko mga paps. Lapitin talaga ito si Kulit mga paps, no. So salamat sa pagsubaybay mga paps, no, sa aking munting channel R M Sendong Mix Vlog. Ah, so mga paps, hanggang dito lang yung video mga paps. Sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga hunt ko mga paps. So hanggang dito lang yung video mga paps. Bye bye mga paps.